Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. So meron tayong mga pag-uusapan ngayong hapon, no, na nag-viral kahapon. So number one ito. Di ba aware ba kayo na may, may team ng mga Philippine mountain climber na uh, aakyat ng Everest? Kasi di ba dati natatandaan ko noon, sila Romy Garduce ba, yung mga unang Pinoy na nakapunta sa summit ng Mount Everest. So ito ngayon si si ano si engineer daw, Engineer Philip uh, Santiago. Ayan o, nakalagay dito. Nakakalungkot, no. Nag-attempt sila na ano na na umakyat na Mount Everest. Pumanaw si Engineer Philip P J Santiago sa Camp uh, four ng Mount Everest habang naghahanda para sa summit push patungong tuktok ng bundok. Ang Camp four ay matatagpuan sa South. Ano yung South Col? What do you mean South Col? Sa taas ng humigit kumulang seven thousand nine hundred uh, meters or twenty-six thousand feet. Kilala bilang death zone dahil sa manipis na hangin at matinding kondisyon ng panahon. Oo, pagka, alam ko nag-oxygen yung mga yan eh, no? Pag umaakyat na Mount Everest. Si Engineer P J ay bahagi ng Philippine Everest Expedition twenty twenty-four. Sa kabila ng napakahirap na kondisyon, patuloy siya naglakbay, dala ang pangarap na maiangat ang bandila ng Pilipinas sa pinakamataas na bundok sa mundo. Makikita sa mga larawan ang kanyang dedikasyon, katapangan. Subalit sa huling yugto ng kanyang paglalakbay, hindi na siya nakabalik. Ang kanyang pagkamatay ay paalala kung gaano kahirap, kadelikado ang pag-akyat sa Everest. Nakikiramay kami sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Paalam, Engineer D- P J, dinala mo ang dangal ng bansa hanggang sa pinaka, pinaka matinding taas. Ano daw ito? Kamag-anak daw ito ni Emil Sumangil. Yung sa sa G M A. Grabe, no? Kung iisipin mo, ako sometimes no, iniisip ko, ano mahirap sa pagma-mountain climbing? Eh, aakyat lang yun, di ba? Pero marami palang ano yan, marami palang obstacle. Hindi pala <laughs> ganun kadali. Kasi di ba, ang alam mo lang kasi aakyat lang eh. Pero may mga factor yan, katulad nung weather condition, nung ano, mahirap pala talaga. Tapos ano nangyari dun sa ano, sa mukha niya?
Ang sabi nung ano, nung, nung post, sa frostbite daw. Pero naalala ko noon nung, nung sila Garduce yung umakyat sa ano sa sa ano sa Everest noon, sinasa ganyan din eh, nangitim din yung mukha nila noon eh. Yun pala, ang ano pala daw yun, sunburn. Nagtataka ka, ano, ang lamig-lamig, paano magkakaroon ng sunburn eh, ang lamig-lamig doon. Nung sinearch ko yan, totoo nga pala na, na sunburn yung ano, kasi sa taas daw ng bundok, masyadong mataas ang U V light. Tingnan nyo ha. Na ano ko yun eh. Sunburn sa Mount Everest. Sabi nung iba daw, frostbite daw eh. Ayan oh. Kung makikita mo, uh, on Mount Everest, the sun's intensity and snow reflection significantly increase the risk of sunburn. The high altitude and thin air mean the sun's ultraviolet radiation is more intense. And the snow and ice act as reflector. Ah, further boosting the amount of U V radiation reaching the skin. Eh di nakaka-cancer pala yun pag nandun ka sa taas ng ano. Ganyan ang itsura nung yung mga sunburn sa Mount Everest to. You know? Kasi si yung Pinoy na umakyat dati nagkaroon din ng ganyan eh. Ayan oh, tinan mo, grabe itong isa oh. Hindi pala ganun kadali talaga, no? May ano, pero alam ko, yung marami ng death sa Everest. Ang tanong, ibababa kaya nila yung bangkay? Kasi alam ko, uh, may mga bangkay sa Mount Everest na hindi na binababa eh. Minsan nga ginawa na nilang parang landmark dun eh. Hindi na ano, maraming bangkay na sa Mount Everest ang ano, uh, hindi na binababa. Ano kaya yan? I, i, uh, iuwi kaya si ano, si engineer? Well, panoorin nga natin yung balita kung ano yung uh, nangyari talaga kay engineer. Ito yun.
Isang Pilipinong engineer na naglalayong maabot ang tuktok ng Mount Everest ang nasawi. Nangyari yan sa Camp four na tinaguriang death zone dahil sa mababang oxygen level. Habang naghahanda na siya para sa huling bahagi ng pag-akyat sa pinakamataas na bundok sa buong mundo. May report si Raffy Tima.
Pasok marahil sa ultimate bucket list ng maraming hiker at mountaineer na maakyat ang pinakamataas na bundok sa buong mundo,
No, ganda sa sa resume mo yan eh, no? Kung mountaineer ka, nag-Everest ka na.
ang Mount Everest. Ang taas nitong twenty-nine thousand feet, katumbas ng halos dalawang Mount Apo. Pero ang pangarap na maabot ang tuktok o summit ng Mount Everest, hindi na matutupad ng Pinoy engineer na si Philip P J Santiago na binawian
Mukha siyang healthy, eh, no?
Mukha siyang healthy, pero...
ng buhay sa gitna ng kanyang pag-akyat doon. Kabilang siya sa Mountaineering Association of Krishna Nagar Snowy Everest Expedition twenty twenty-five na nakaabot sa Camp four. Nitong nakaraang linggo, tinamaan ng avalanche ang kanyang grupo. Nawalan siya ng malay at nasugatan sa pisngi. Matapos ang anim na araw na pahinga, binigyan siya ng go signal sa summit push ng kanilang doktor.
Ah, ano pala yung sugat pala ng avalanche. Sugat pala ng avalanche. Akala ko sunburn.
Nitong nakaraang linggo, tinamaan ng avalanche ang kanyang grupo. Nawalan siya ng malay at nasugatan sa pisngi. Matapos ang anim na araw na pahinga, binigyan siya ng go signal sa summit push ng kanilang doktor.
Sisimula na po sila mag-training.
Ah, may kasama pala talaga silang doktor, no? Ang avalanche yun yung parang, ano, di ba? Landslide ng snow.
Nga, binigyan siya ng go signal sa summit push ng kanilang doktor.
Sisimula na po sila mag-training.
Si Doc pala ang ano eh.
Pero habang naghahanda para sa huling bahagi ng pag-akyat, binawian ng buhay si Philip sa Camp four. Ang Camp four ay nasa tinaguriang death zone na may taas na halos eight thousand meters above sea level. Sa altitude na ito, mas mababa na ang level ng oxygen, kaya karaniwan ang nagsusuot dito ng supplemental oxygen ng mga climber. Dagdag sa hirap ng pag-akyat, ang nagyayelong temperatura at extreme weather. Sa ngayon, hindi pa malinaw ang dahilan ng pagkamatay ni Philip dahil hindi pa rin naibababa ang kanyang labi. Mula sa Camp four, susubukan sana niya Pilipinong makarating sa tuktok ng Mount Everest.
Day one, rappelling down.
Bitbit niya ang kanyang advokasya para sa Clean Water Philippines at paglaban sa children's cancer na nasambit pa niya bago ang kanyang Mount Everest hike.
Mag-training.
Cure children's cancer. Climbing Mount Everest is very little compared to the battles these little warriors are facing every day. And we aim to give attention and awareness to their plight and for their cause. Family, friends, supporters, and sponsors, we thank you. Together, let's do this.
Kasama niya ang pinsang si Carl Santiago bilang base camp support staff. Base sa mga ulat, si Philip ang unang dayuhang hiker na nasawi sa Mount Everest sa climbing season ngayong taon. Dahil sa overcrowding at pagkamatay ng ilang hiker doon, kamakailan inanunsyo ng Nepal na mag-i-issue lang sila ng Everest permit sa mga climber na nakaakyat sa isa sa mga seven thousand meter mountain sa Nepal, bagay na tinutulan ng ilang grupo ng mountaineer. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iniisip ko, parang kababawan naman yun, ano, kailangan umakyat ka ng ano para makakuha ng attention. Pero siguro sa field ng mountain climbing, big deal yan, ano. Siguro dahil hindi lang ako mountain climber. Sa bagay, ano, kung, kung mamatay siya dun sa, ano, passion niya naman yun eh. Siguro maligaya naman siya dun sa ginagawa niya, no. At least kahit papaano, uh, na-checkan niya yung bucket list niya na na makaakyat sa Mount Everest. Hindi man dun sa summit, hindi man siya umabot. Pero yung the fact na nandoon siya, yun siguro yung mahal niya eh. Di ba?
Eh, at least kahit papaano nakaka-proud na rin. Bilang kababayan na nag-attempt na hindi kasi biro pala talaga. Kasi iniisip ko, ba't, ba't iba parang O A umaakyat na, aakyat lang naman. Marami palang factor na ano na ganun. Sabi nga nun nitong nag-comment, buti na lang wala akong pera kaya hindi ako, kaya hindi ako makakagawa ng kalokohan na ikamamatay ko. Hindi nila naiintindihan ano. Nung una ganito din ako eh. Hindi ko rin naiintindihan yung mga ganyan eh. Sabi nito isa, lesson learned, kapag hindi ka healthy at physically fit, huwag piliting umakyat pa. Di kakayanin ng katawan mo, isip mo na lang ang nagpapalakas sa loob sa'yo. Pero kondisyon ng katawan mo, mang kakailanganin sa gagawin mo at di makakatulong ang mind power mo kapag andun ka na sa lugar na manipis ang oxygen at freezing. Kasi ano daw, lalo ka rin, uh, hindi lang daw pagiging manipis ang oxygen ang kalaban mo dyan eh. Yung sarili mo lalong bibigat din daw eh, physically eh. Yung pakiramdam. Diba? Eh, wala naman tayong magagawa. Gusto ni Kuya yun eh, sa ginagawa niya eh. Siguro maligaya na rin siya kung nasan man siya ngayon. At least na, na dead siya na ginagawa niya yung, yung gusto niya. Diba? Rest in peace, sir. Sir Engineer P J. Next! Kilala niyo yung ano, si Karen Lopez? Yung sa Viva Max na actress. Nawawala ito eh, di ba? Tapos lumutang na. <laughs> Lumutang, tingnan natin dahilan. Hindi ko pa napapanood yung dahilan nito eh. May nagpasa lang sa akin eh.
Lumitaw na ang napabalitang nawawalang V M X star na si Karen Lopez. Sa kanyang Facebook post kahapon, binanggit ni Karen na may pinagdadaanan siyang problemang mabigat, mentally and emotionally, kaya bigla siyang nawala. Humingi siya ng dispensa sa mga taong naabala ng kanyang biglaang desisyon. Tuesday, May six, nang mag-post ang manager ni Karen na nawawala ang sexy star matapos na hindi sumipot sa huling araw ng shooting ng kanyang pelikula. Mga kapatid,
Ah, pero a rumor, boy, nung nire-research ko to, kasi may nag-ano na sa akin. May nag-forward na sa akin yan. Eh, hindi naman, hindi ko naman makontent ko net kasi hindi pa alam ang resulta. Kasi nung nung una, ang suspect yung boyfriend niya. Kung ano na, na nga ang rumor na ano dyan eh. Lumabas dyan eh. Nakidnap daw yan. Makikita na lang daw na bangkay. Pero pag may ganon, at least kahit papaano, may isang tao dapat kayong paalamanan. Naiintindihan ko yun, no, siguro dahil doon sa nature ng trabaho niya. Or feeling ko nga, uh, ayaw ng boyfriend niya yung ginagawa niya eh. Siyempre nga naman, yung girlfriend mo pagpapantasyahan ng marami, di ba? Pero kung gagawa sana kayo ng ganyan, ng, ng naiintindihan ko naman yung kung gusto niyo ng space or uh, makapagpahinga sa stress. Kailangan din naman kasi natin talaga yon. Pero magsasabi sana. Hindi yung pag-aalalahin mo yung uh, buong pamilya mo, pati mga katrabaho mo, di ba? Feeling ko baka kasuhan pa siya ng breach of contract dyan eh. Kasi di ba parang uh, yung last day ng shooting hindi niya sinipot. Kailangan matapos niya yung movie eh. Di ba? Eh buti na lang ano, hindi kwento ang ang kinalabasan ni ate. Magsasabi sana pag ganito, no? 'Di ba? Baka kasi gayahin ka ng iba eh. Na ganyan eh, magpakakontrobersya ka na rin eh. Yung pag-aalala kasi ng nangyari yan sa kapatid ko before. Lalaki naman yung kapatid ko noon. Bigla na lang nawala. 'Di ba? Ni wala man lang ka ano-ano, college siya noon eh. Na, nakita ko kung paano nataranta ang tatay ko noon. Ah, uh, kasi yung yung tatay ko dati noon, magkaaway yun lagi eh, yung kapatid ko na yun eh, eh naglayas. Isang linggo talagang hindi alam kung nasan. Hindi nga namin alam kung paano nabuhay eh. <laughs> Kasi walang perang dala-dala. 'Di ba? Yung pala dun tumira sa mga kaibigan. Nakita ko yung pag-aalala ng tatay ko. Hindi hindi magandang ano yun eh, gawain eh. Kung gusto niyo magpakalayo-layo muna, magpaalam kayo. Para alam. Hindi ano, hindi nanghuhula. Kasi yung stress na binibigay niyo diyan sa sa maiiwan, hindi biro. Yung hindi makakatulog, hindi alam kung na, lalo na kung ito si ate, babae pa to. Siyempre yung tatakbo sa isip nung nung mga mahal mo sa buhay niyan, ano ano ba na to? Hinila na ba to? Na-rape na ba to? Baka mamaya uh, makita na lang namin bangkay to or may may negosyanteng dumukot. Ang ganda-ganda pa naman ni ate oh. 'Di ba? Yung ano ba, yung sa Batangas ba na ano na beauty queen? Nakita na ba 'yon? Yung may yung may nakarelasyon na pulis? Hindi pa nakikita 'yun, no?
Yung, uh, ano, hinulaan din ni Rudy Baldwin yun eh. Ang sinabi ni Rudy Baldwin, yung may simbahan, may puno, may ano. <laughs> Hindi pa rin nakikita hanggang ngayon. Sa kanya lang igagrab yung credit pagka, ano, pagka nagkatotoo na. Tingnan natin yun ha. Beauty Queen Batangas Rudy Baldwin. Inuunahan niya na eh. Kung ano nangyari eh. Ano ba yon? Ito yata. Ayan o, binisyon niya. Beauty queen ng ating bansa ang magpapaalam bigla, bigla ang pagkasawi nito at isa ay basta meron siyang ano, meron siyang mga prediction na ganyan. Kasi nawawala yung ano eh, yung yung beauty queen sa Batangas eh. May may progress na ba to? Ayan oh, si si Catherine Camilon. Tagal na niyan, di ba? Naaresto na nga yung ano yan eh, yung yung suspect eh. Di ba, min? Sa dami ng kasong ganyan ngayon, tapos bigla ka mawawala. Di mo man lang iniisip yung ano, yung uh, pag-aalala na idudulot mo, di ba? Napaka-selfish nung act na yon. Hindi maganda kahit kailan. Bagamat naiintindihan ko no na na yun nga, stress sa trabaho, pero hindi talaga maganda. Next! Ito si Kerwin Espinosa. Yung tatay nito, mayor dati ng Albuera, di ba? Si yung Mayor Espinosa na namatay dahil uh, binaril sa kulungan or kung ano man yung nangyari sa kulungan. Ito siya ngayon, no? Siya naman ang nanalo ngayon. Ano ba nangyayari sa mga kababayan natin? Self, ano na to eh, self-confessed drug lord na ito eh. Umamin na itong drug lord eh, tapos ibuboto nyo. Ano ba naman kayo? Dahil kilala nyo ba? Hindi, sa bagay, matagal ng mayor yung ano nito, di ba? Matagal ng mayor yung tatay nito. Siguro maraming nagmamahal sa tatay nito. Tapos nung siya yung tumakbo. Pero kahit na mga min eh, ano na to eh, self-confessed drug lord na to eh.
O sasabihin nyo, hindi pa naman napapatunayan kasi hindi, hindi siya nahatulan, et cetera, et cetera. Pero kahit na may kontrobersiya na ito, that alone, dapat medyo umiwas na kayo dito eh. Wala na ba ibang matinong kandidato sa ano, Albuera? <laughs> Kundi ito na lang.
Unahin ko ang peace and order at ang pag at, at bigyan ng ng solusyon ang droga sa ang droga dito sa Albuera. Lin- ang unahin ko ang peace and order at ang pag at, at bigyan ng ng solusyon ang droga sa ang droga dito sa Albuera.
Ay, ba't mo bibigyan ng solusyon ang droga? What do you mean bigyan ng solusyon ang droga? Bigyan ng solusyon. What do you mean? Ah, uh, ano mo? Ah, uh, bibigyan mo ng solusyon ang kakulangan sa droga? Or ano ba? Hindi ko nakukuha. Tapos dito may post siya, no? Yung ganito, nakakabwisit to min eh. Yung ganyan, no? No time to waste for the new challenges of my life. Sabi niya ganun. I- I-zoom ko ha. New challenges of my life. You learn how to manage all your obligation when you have the perseverance to do so. You know, may nagbabasa. Bagong-bago yung libro natin ah. Di ba? <laughs> May page siya eh. Bagong-bago yung ano, yung libro. The Local Government Code of nineteen ninety-one annotated. Ah. Takbo muna bago aral. <laughs> Ay, Diyos ko, kababayan ko. Pero ano ha, medyo tumataas na ang tingin ko sa mga Pinoy nitong eleksyon na to. Nakita ko doon sa result ng ng senador eh. Yung resulta ng senador. Tingnan nga natin yung, yung final ano. May official na ba? Ilang percent na ba? To, ninety-nine point one two. ninety-nine point one two to. Mukhang malabo na tong ano, malabo na to na mabago. So ito na yata yung yung parang uh, recent na count. Bong Go pa rin one, Bam Aquino, Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Marcoleta, ah, Kiko Pangilinan five pala, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid. Naungusan pa si Lito Lapid eh, no? Ni Imee Marcos. Ah, malabo na to si Bitag. Di ba? Malabo na si Bitag. one million mahigit yung ano, eh, hindi naman.
Oo, one million mahigit nga. Sorry. Uh, yung lamang ni Imee Marcos. Mahirap na habulin yan. Pero titibay, ang tibay ni ano ha, ni Bong Revilla ha. <laughs> May eleven million pa rin naniniwala. Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.